Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang tahimik na baryo, kung saan kilala ang mayamang pamilya Rodriguez, nakatira si Wilson. Isang binatang hinahangaan ng maraming dalaga. Gwapo, matipuno at maginoo. Siya ang pangarap ng karamihan. Sa tuwing dadaan siya sa kalsada, may mga dalagang sinasadya ang kanilang paglalakad upang masulyapan lamang siya. Ang ilan ay nag-aalay pa ng pagkain sa kanilang tahanan sa pag-asang mapansin sila ni Wilson. Ngunit sa kabila ng kanyang kasikatan, wala siyang balak makipagrelasyon. Sa halip, madalas siyang nakikitang nag-iisa, abala sa pagtulong sa negosyo ng kanilang pamilya. Ngunit may isang babae na lihim na nagpapangiti kay Wilson, si Raquel. Isa siyang mabait at mahinhin na dalaga, anak ng isang guro sa baryo. Hindi tulad ng ibang mga babae na lantarang nagpapakita ng paghanga kay Wilson. Si Raquel ay tahimik lamang at hindi nagpapahalata. Ngunit sa tuwing nakikita sila, hindi maitatanggi ang kiming ngiti na palihim nilang ipinapalitan. Sa kabila nito, hindi pa nagawang umamin ni Wilson sa tunay niyang nararamdaman kay Raquel. Isa sa mga babaeng baliw na baliw kay Wilson ay si Irma, anak ng isang mahirap na magsasaka. Sa tuwing makikita niya ang binata, hindi niya mapigilang mangarap na balang araw ay mamahalin din siya nito. Palagi siyang nagpapaganda tuwing pupunta sa bayan, umaasang mapapansin siya ni Wilson. Subalit sa tuwing susubukan niyang makipag-usap dito, palaging malamig ang tugon ng binata. Ay Irma, wala akong oras para sa mga bagay na yan, madalas niyang sabi sa tuwing lalapit ito sa kanya. Kung minsan, ay direkta pa niyang sinasabing hindi niya gusto ang dalaga.
Hindi lang basta walang gusto si Wilson kay Irma, kundi pagkainis pa ang kanyang nararamdaman. Masyadong mapilit si Irma at palaging sumusulpot kahit saan siya magpunta. May pagkakataong sinusundan siya nito hanggang sa kanilang bukid. Dala-dala ang lutong pagkain na pilit niyang iniiwasan. Madalas ding pinagpipiestahan ng kanilang baryo ang pagiging makulit ng dalaga. Ay nako Irma, hindi mo ba maintindihan? Wala akong gusto sa'yo. Minsan ay naibulalas na lang ni Wilson dahil sa inis. Ngunit sa halip na sumuko, lalong naging porsigido si Irma. Alam niya ang tungkol kay Raquel. At mas lalo siyang nainggit dito. Bakit si Raquel ang gusto ni Wilson at hindi siya? Hanggang isang gabi, sa ilalim ng maliwanag na buwan, pumunta siya sa bahay ni Ka Isko, isang matandang albularyo na may kakayahang gumawa ng gayuma. Ka Isko, tulungan niyo po ako. Gusto kong mapaibig si Wilson, pagsusumamo ni Irma. Tahimik na tumango ang matanda at naglabas ng isang bote ng likidong kulay dugo. Ito ang gayuma. Patakan mo ng tatlong patak sa inumin niya at siguradong iibig siya sa'yo ng labis. Kinabukasan, naganap ang hindi inaasahan. Nagising ang baryo sa balitang pagpapakasal na sina Wilson at Irma. Laking pagtataka ng mga tao sapagkat alam nilang hindi nito gusto ang dalaga. Ginayuma niya si Wilson, bulong-bulungan ng mga taga-baryo. Si Raquel, na labis na nasaktan sa biglaang pagbabago ni Wilson, piniling lumayo at hindi na nagpakita. Napansin ng mga tao ang kanyang biglaang paglayo at ang lungkot sa kanyang mga mata. Isang gabi, habang naglalakad si Wilson pauwi mula sa kanyang bukirin, isang matandang babae ang biglang sumulpot sa harapan niya. Kaawa-awa kang bata. May bumalot na madilim na mahika sa'yo. Sabay niyang sinabuyan ng asin ang katawan ng binata. Biglang napahiyaw si Wilson. Isang nakakakilabot na sigaw ang lumabas mula sa kanyang bibig.
At kasabay nito ay tila may madilim na usok na lumabas sa kanyang katawan. Nang humupa ang usok, natulala si Wilson at parang nagising mula sa isang masamang panaginip. Ah, anong nangyari? Bakit ako nandito? Takot niyang tanong. Doon napagtanto ng lahat ang ginawang gayuma ni Irma. Sa takot, agad siyang tumakbo papalayo at hindi na kailanman nakita sa baryo. May ilan ang nagsabing nakita siyang ligaw sa kagubatan, parang wala sa sarili, habang may pabulong na tinig na tila bumubulong sa kanyang tenga. Samantala, si Raquel ay nanatiling tahimik. Bagamat nasaktan siya, ipinagdasal niya na sana ay makahanap si Wilson ng kapayapaan. Ngunit mula noon, laging may malamig na hangin tuwing gabi sa baryo at may ilang nakaririnig ng mahihinang hikbi sa hangin. Sabi nila, iyon ay ang sumpang naiwan mula sa madilim na gayuma ni Irma. Isang babala na hindi kailanman maaaring pilitin ang pag-ibig, lalo na sa pamamagitan ng itim na mahika. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.